Murang masasakyan na hindi kailangang kargahan ng gasolina. Yan marahil ang dahilan ng ilang Pilipino na napabili ng nauusong e-bike, lalo ngayong tataas na naman ang presyo ng petrolyo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Patok na patok ngayon sa mga Pilipino ang mga e-bike. Bakit kaya? At okay kaya itong mode of transportation? Kahit saan ka magpunta, parang hindi na talaga mawawala sa makikita mo ang mga e-bike. Abot kaya kasi ang presyo nito. Hindi rin kailangan iparegister sa LTO. Kahit walang lisensya, pwede itong i-drive. For 43,000, kasama na itong trapal na para pag umulan, hindi ka mababasa. Meron ding electric fan para presko-presko pa rin and pang tatluhang tao, kaya pwedeng isama yung mga chikiting sa likod at pwede rin pamalengke. Ito nga si Ate Mary Ann na aminadong bike experience lang ang meron siya ay nakakapag-drive na nitong mga e-bike. Palakasan na lang daw ng loob lalo na sa mga main road kung saan malalaking sasakyan ang kasabay.
Hindi rin siya mahirap matutunan. Kailangan nga lang talaga malakas ang loob mo kasi pagdating sa highway, lalabas ka. Andyan na yung samot-saring sasakyan.
Malaki rin ang tipid sa paggamit ng e-bike kung ikukumpara kapag sa motor vehicles dahil magpapagas ka. Di raw kasi aabot ng 20 pesos ang konsumo ng pag-charge sa e-bike every 3 days, depende sa paggamit.
Malaki yung natitipid niya, like sa gasolina. Magkano gasolina natin ngayon? Eh, ang konsumo ng kuryente ng e-bike is 13 pesos lang. May 50 kilometers ka na bago malobat si e-bike.
Swak sa budget, marami pa ang maisasakay mo. Pero may mga nagsusulong nga na silipin din ang paggamit ng ganitong klase ng mga sasakyan, lalo na sa main roads. Habang sinisilip pa yan ng mga otoridad, payo na lang natin sa lahat, iba yung pag-iingat. Kahit anong sasakyan pa yung dala mo, mapa-e-bike man, motor o sasakyan, laging tandaan ang goal nating lahat ay makauwi sa ating pamilya ng buo at buhay. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.